From Lions Nation M M A, he hones his skill.
Matapos ang mahusay na panalo ni JoshuPacio laban kay Jarred Brooks ay nakamit niya ang ilang parangal. Bukod sa pagiging undisputed One Strawweight World Champion, ginawaran din siya ng performance bonus. Dahil sa kanyang kahangahangang ipinakita, siya rin ang itinanghal bilang Fighter of the Night matapos ang online voting. Ayon mismo kay OneChampionship C E O Chatri Sityodtong, ang laban nina Pacio at Brooks ang siyang Best Performance of the Night, isang patunay sa husay ng pambato ng Lions Nation M M A. Sa kanyang tagumpay, nagpaabot ng pagbati at mensahe ang pambansang kamao Manny Pacquiao bilang suporta sa kapwa Pilipinong mandirigma.
Congratulations, uh, JoshuPacio. You have proven that Filipino warriors are built for greatness. Your hard work, dedication, and fighting spirit were on full display as you reclaimed the ONE Strawweight World Championship. The entire Philippines is proud of you, and I have no doubt that this is just the beginning of an even greater legacy. Keep inspiring the next generation of Filipino fighters. Mabuhay ka!
Samantala, mahigit isang taon na ring hindi lumalaban ang kasamahan ni Pacio sa Lions Nation M M A na si Stephen Loman mula nang mabigo siya laban kay John Lineker ng Brazil. Kamakailan lamang nagparamdam si Loman sa social media, diretsang hinahamon ang kasalukuyang ONE Bantamweight World Champion na si Fabricio Andrade ng Brazil.
Woo! It looks good on me, right? Andrade, where are you?
Parehong galing sa pagkatalo ang dalawa, si Loman mula sa laban kay Lineker, habang si Andrade naman ay natalo sa larangan ng kickboxing laban sa reigning champion na si Jonathan Haggerty. Silipin naman natin ang pinakahuling update ng bantamweight rankings. Panglima JeremyPacatiw, pang-apat Enkh-Orgil Baatarkhuu, pangatlo Kwon Won Il, pangalawa Stephen Loman, pang-una John Lineker, at ang champion ay si Fabricio Andrade. Nakatakdang magharap si JeremyPacatiw at ang ikaapat sa rankings na si Enkh-Orgil ng Mongolia sa darating na March eighth, twenty twenty-five sa Bangkok, Thailand. Sa kabila ng lahat, malaking tanong ngayon kung pagbibigyan ba ng OneChampionship ang hamon ni Stephen Loman laban kay Fabricio Andrade. Magkakaroon kaya ng pagkakataon si Loman na labanan ng reigning bantamweight champion? Abangan natin ang susunod na kabanata sa labanang ito.